Magandang balita. Inulan daw po ng papuri ang ating bagong DepEd Secretary. Yung tipong nakahinga tayo ng maluwag, ano, na mukhang meron ng patutunguhan ang Education Department ng ating bansa. Napakabilis daw kumilos. Maganda daw ang magiging programa ng ating bagong DepEd Secretary. So, ibig sabihin, nabunutan ang buong bansa ng isang tinik sa katauhan ng dating DepEd Secretary na si Sara Duterte na mukhang totoo dahil yun ang nababasa at nababalitaan natin na pariwara ang DepEd. Naging talamak ang anomalya, nawala sa totoong direksyon at layunin ang isang ahensyang ito noong pinamumunuan pa siyempre ni Tambaloslos, ni Sara Duterte. Sa sobrang bilis netong si Secretary Angara daw, in 34 days from the effectivity of this act, mayroon ng IRR. In the law, kami ni Congressman Roman Romulo identified 60 days or we permitted 60 days for the IRR to come out. Ibig sabihin, yung sinasabing IRR, yun po ay yung implementing rules and regulations. Kung ano yung mga magiging programa ng DepEd na makakatulong siyempre sa pag-angat ng kalidad ng edukasyon dito sa atin. Dapat lang talagang papurihan yung mga nagtatrabaho ng maayos. Ang seste kasi, etong si dating Senator Angara, sa tingin ko ay may background bilang isang educator. Kaya alam ang kanyang pinasok na trabaho. So ibig sabihin din, tama na siya ang nilagay sa pwestong ito. At magpasalamat na lang tayo na nawala na nga po yung tinik. Napakalaking tinik ng DepEd na si Sara Duterte. Maganda to. Napakabilis nga daw. Tignan natin ang mga balita patungkol dito. Nagbibigay ang Aral Program Act ng mga nakatarget na learning interventions para sa mga Pilipinong mag-aaral upang pahusayin ang kanilang kakayahan sa pagbasa at pagbilang para sa grade 1 hanggang grade 10. Ako rin ay naniniwala na halos hindi umuusad ang kalidad ng edukasyon ng ating mga kabataan. At nung maluklok nga o pinamunuan nga ni Sara Duterte ang DepEd, lalong napag-iwanan tayo. So eto, napakalaking hamon sa bagong DepEd Secretary. Etong seryosohin dapat etong trabahong ito. Lalo na po itong programa, Aral Program Act, na target nga na payabungin ang kakayahan ng ating mga kabataan. Abay dito sa amin, may mga grade 1, hirap na hirap magbasa. May mga grade 3, grade 4 na hirap na hirap magkwenta.
So yan po ay isang patunay na noon pa man tayo'y napag-iiwanan na. Kaya lang ang nangyari nung si Sara Duterte, lalo tayong nahuli. Lalo tayong nalugmok pagdating nga sa kalidad ng edukasyon. Kaya good news ito. Good luck.